Apat na magkakaanak nasawi sa sunog dyan po sa may Cavite. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Apat na magkakamag-anak kabilang ang dalawang bata ang patay habang isa pang sugatan nang sumiklab ang sunog sa isang residential area sa Tanza, Cavite. Sa inisyal na ulat ng Bureau of Fire Protection, sumiklab ang apoy sa bahay ng isa sa mga nasawi na mabilis na kumalat sa mga katabing bahay. Sinabi ng mga investigador na nakulong ang mga biktima sa loob ng kanilang tahanan sanhi upang kasamang lamunin ang apoy. Umabot sa second alarm ang sunog bago idineklarang fire under control sa pagtutulungan ng may 12 truck ng bombero mula sa loob at labas ng Cavite. Limang kabahayan na gawa sa konkreto at light materials ang naapektuhan sa sunog. Tinatayang 9 na milyong pisong halaga ng mga ari-arian ang napinsala sa nasabing sunog na patuloy na iniimbestigahan ang sanhi. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.